Mga ka-Republic, ipinamalas ni Japeth Aguilar, isa pa rin siya sa pinakamatibay na big man sa PBA. Sa kanya sumandal ang Barangay Ginebra para talunin ang Phoenix at itala ang kanilang unang back-to-back wins this conference. Umalalay si Justin Brownlee na nagtala ng triple-double upang iakyat ang Gin Kings sa number 2 position sa team standings. Malaking momentum ito para sa Ginebra sa pagpasok ng second round of elimination, kung saan ay muli nilang makakabakbakan ang mga unang nakalaban na nila. Partikular ang Blackwater na muli nilang makakasukatang lakas sa September 10. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Freak of nature. Yan ang naibulalas ni Ginebra coach Tim Cone matapos pangunahan ni Japeth Aguilar ang Barangay Ginebra sa isang panalo kontra sa palabang Phoenix Fuel Masters. Bukod sa 31 big points, humablot din si Aguilar ng 4 na rebounds, 2 assists and 1 steal para tulungan ang kanyang team na imarka ang kanilang unang back-to-back wins ngayong Governor's Cup PBA Season 49. Sabi pa ng Ginebra coach, parang di raw kapanipaniwala na sa edad ni Japeth na 37 years old ay nakapaglalaro pa rin ito sa ganoon kataas na level. Freak of nature, komento pa ng American mentor. Pang MVP numbers daw ang stats ng kanyang power forward this conference. Hindi rin nagpabaya si Justin Brownlee na tinulungan si Japeth Aguilar at ang buong team upang ibulsa ang kanilang unang back-to-back wins ngayong conference. Nagtala ng triple-double ang 3-time best import, 23 points, 12 rebounds, and 10 assists para sa Gin Kings na lumamang pa ng 20 points sa Phoenix. Ngunit natunaw ang kalamangang ito nang magrally ang Fuel Masters sa pangunguna ni rr Garcia. Naging isang puntos na lang ang lamang ng Gin Kings, 74-73. Mabuti na lang at mabilis ding nakasagot ang Ginebra ng 9-0 run kasama ang dalawang kamay na slam dunk ni Japeth Aguilar. Masaya si Coach Tim Cone sa ipinakita ng kanyang mga players. Naging composed sila, sabi nito. Nang mauwi sa isang puntos ang dati 20 points na kalamangan, naging focus muli sila sa depensa at gumawa ng rally. Ang nakakabilib, ginawa ng Ginebra ang 9-0 run habang nagpapahinga si Justin Brownlee. Matapos sabihin ni Coach Tim Cone na ang Ginebra ay hot and cold team, mukhang tumalab ito sa mga locals. Nag-contribute si Stephen Holt ng 19 points habang may 16 points naman si rj Abarrientos, 4 rebounds and 4 assists. Mukhang nagagamay na ni Stephen Holt ang sistema ni Coach Tim Cone, kaya nakapagpuprovide na ito ng puntos bukod sa mahirap niyang role bilang import stopper.
Pinahirapan ni Holt si Brandone Francis, import ng Phoenix. Sa kabila nito'y nakagawa pa rin ito ng matabang 33 points. Sa panalong ito ng Ginebra ay hindi rin nagpahuli si Scottie Thompson na nag-contribute ng 9 points, 6 assists at 4 rebounds. Bukod ang kanyang mga hustle play para i-disrupt ang opensa ng Phoenix. Masaya ang former MVP na nagsisimula na raw makita ang bunga ng kanilang mga team practices. Unti-unti nang nabubuo ang team chemistry na naging problema sa mga una nilang laro. Dumaraan daw ang Ginebra sa learning curve, sabi pa ng former MVP, dahil may mga bagong player sila sa team. Sabi pa ni Scottie, yes, may mga mararanasan silang talo pero nakatanaw daw sila sa bigger picture na sana raw naroon na ang buong team chemistry pagdating sa playoffs o sa mga crucial na laro. Fortunately, nagbubunga na ito sa mga bago nilang players, especially kina Stephen Holt at rj Abarrientos. Dalawang dikit na laro ng maganda ang performance ng dalawang ito. Player of the game si Stephen Holt sa panalo nila kontra NLEX, scoring 26 points at 19 points naman sa panalo nilang ito laban sa Phoenix. 19 and 16 points naman si RJ Abarrientos sa magkasunod nilang panalo. Kapansin-pansin, gumaganda ang laro ng Ginebra kapag iniiwan ni Coach Tim Cone ang kanyang 8-man rotation. Kagabi, 13 players ang kanyang ginamit. Walang nai-contribute na punto si Ralph Cu, Paul Garcia, Nards Pinto, Ben Adamos at Aljon Mariano. Ngunit ang importante, na gamit ang mga ito at nabigyan ng sapat na pahinga ang core ng team. Nabigyan ng pahinga si Justin Brownlee sa pagpasok ni Ralph Cu. Nakapagpahinga si Japeth Aguilar sa pagpasok ni Ben Adamos at Isaac Go. Iyon din ang naiprovide ni na Paul Garcia at Nards Pinto para kina RJ Abarrientos at Scottie Thompson. Habang nagpapahinga si Stephen Holt, inako naman sandali ni Aljon Mariano ang pagbantay sa import ng Phoenix. Wala sa stats line ang kontribusyon ng mga ito, ngunit bahagi iyon ng laro. Pero ang higit sa lahat, hindi sasayad ang moral ng isang player kung hindi siya pagbubutasin ng bangko. Sa September 10, araw ng Martes yan mga idol, muling magkakaharap ang Ginebra at ang Blackwater Bossing. Kung naka back-to-back wins ang Ginebra, nakatatlong sunod na panalo naman ang Bossing sa pangunguna ng replacement import nila na si George King. Abangan natin kung makakabawi na sa kanila ang tropa ni Coach Tim Cone. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Josie Casilaw. Sana nga nakachamba lang sila. Sa susunod, hindi na. Sa iyo rin, Romel Hernandez, wala pang balita. May kontrata pa yan sa team niya eh.
Sa iyo rin, Brix Ramento. Wala pa. Sa ibang vlogger mayroon na. Ako wala pa. Sa iyo rin, Romel Pamisan. Sana nga lawakan ni Tim Cone, Harvey de la Cruz at dyan sa Looban Best from Muntinlupa. Shout out sa inyo. Shout out din sa iyo, Mercy Reliores. Yes, another win. Nakapanalo tayo back to back kagabi. At sa iyo rin, Rami Miole. Salamat idol, salamat sa tiwala. Sa iyo rin, Andres Ladep Cater mula dyan sa Canlubang Laguna. Shout out. At shout out din sa iyo, Contil Solis. Good luck sa Ginebra natin. At sa iyo, Katz Aquino Dukusin, salamat sa panonood. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Right there to hill.